Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Libo-libong mangrove propagules ang itinanim ng mga kawani ng O V P Pangasinan Satellite Office sa bayan ng Infanta. Ang detalye alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Sampung libong mangrove propagules ang itinanim ng O V P Pangasinan Satellite Office sa barangay ng Bayambang, bayan ng Infanta, sa Pangasinan kamakailan. Kaagapay ng tanggapan sa aktibidad ang mga volunteers, Philippine Coast Guard, Municipal Environment and Natural Resources o MENRO at iba pa. Ipinahayag ni Menro Jemima Mundo Lacansandile, bahagi ng kanilang kampanya para sa kalikasan ang nasabing aktibidad. Dahil mahalaga ang bawat mangrove tree upang maprotektahan ang mga taong nakatira malapit sa karagatan laban sa malalaking alon. Maliban dito, nagsisilbi rin na tirahan ng marine mammals ang bakawan.
Uh, mahalaga po para sa amin yung pagtatanim ng mangrove, lalo na po sa mga kabahayan dito sa malapit sa dagat. Kasi nagsisilbi po ito para panangga kung meron pong mga malakas na bagyo, mga pagbaha, ganun po. At isa rin po ito sa source of income ng ating mga kababayan. Binuboost din po namin ito para maging isang tourism dito sa aming bayan.
Nakiisa rin sa aktibidad ang mga miyembro ng Samahan ng mga Manggagawang Kababaihan ng Barangay Bayambang Infanta, Pangasinan. Para sa kanilang presidente na si Jacqueline Tekne, isang magandang inisyatiba ang Pagbabago Campaign ng Office of the Vice President.
Masyado pong mahalaga ang mangrove dito sa coastal areas kasi pag tumubo yung mga mangrove, pag lumaki, malaking bagay na mag-absorb ng carbon dioxide and then water breaker po. Pag malaking alon, pag may mga ano, may mga bagyo, malaking katulungan po sa mga taga rito sa dagat.
Ang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign ay isa sa maraming inisyatiba ni Vice President Inday Sara Duterte. Layunin ng programa na makapagtanim ng isang milyon na mga puno bago matapos ang taong twenty twenty-eight. Ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Karagdagang bilang ng mangrove propagules itinanim sa Barangay Sablig sa bayan ng Anda, Pangasinan. Ang detalye alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.